Alright, amazing shoutout guys. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyo lahat mga ka-skipper. At kung saan man kayo, sa magandang buhay sa inyo lahat. Ayan, rating. Okay. Paano ako makita? Ayun. Malabo mata ko. Kamusta kayo dyan? At uh, anong araw na ba ngayon? <clears throat> Wednesday. Uh, anong day? <laughs> Anong date? thirteen. thirteen August. Yan. Wednesday, thirteen August. Uh, time check is twenty-five past ten. U K time. And uh, wala lang. Nagkano na tayo. Testing. Matagal tayo hindi nag-live dito eh. So, pero parang hindi ko makita. Malabo pa rin ang mata ko. Yan. Tama ba yan? Seven hearts kagad ako. Hmm. Okay. Ayan. Ito sa inyo. At parang mainit. Tapos kaya ako ng fan. Hmm, anyways. Ayan. Tingnan natin kung ano nang meron dito. Tama ba? Nakalive ba tayo? Ayan. Smile. Say hi. Mariel, ano na? Ohio. Tatawa ka dyan. Musta? Di ka kahapon. Narinig ba ako? Ba't hindi kita marinig? Ako nga pala. Wala nga palang camera. Ligo ka pa? Uy, walang usapang ligo ha. Ano to? Wipe swipe to view real-time performance. More tips. Mag-send ka ng gift. Oh, thank you. Thank you sa gift. Nililigo ka tapos naka, nagse-cellphone ka. Baka mabasa yung cellphone mo. Sayang naman. Sayang yung sabon. Diba? Ano na? Invite me to join live as guest. Nag-ofuro ako. Ano yun? Ano yung nag-ofuro? Hindi ko alam yung ofuro.
Ano yung ofuro? Tsaka makikita, nakasalamin na, malabo pa rin ang mata. Diba? Sa ano ka ngayon? Nasa shop ka ngayon? Oh, hindi pa. On the way ka pa lang. Ah, hindi. Ma-shower ka nga pala. No? Kahapon day off. Ay, hindi. No Monday. Day off ka no Monday, diba? Bunso. Bunso. Sino bunso? Bunso. Ay! Si ate ba to? Si ate. Ikaw ba yung ate? Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam. Ayan, but tawa na tawa. Ah, diba? Anong balita sa'yo? Balita dyan. Yan. Zero viewers. Amazing shoutout sa Bish. Zero viewers. Mm. Ah, diba? Pero parang ako pinapawisan. Kaya may ingay, nasa work ako ngayon eh. So sana yung aking boss hindi ako makita. So otherwise, yari, yari ako kasi ka, ka-in ko lang. Uh, wala na akong ginawa. Nagpetex na kagad ako. Mm. Wala. Anong wala? Walang, walang balita. Mm. Naku, yung aking ano, yung import na van dyan, galing sa Japan, may problema pa rin. Kaya stress ang lolo nyo. <clears throat> Halos one month na walang ano, yung sasakyan sira. Palitan, pinalitan ko ng gearbox eh. Eh, eh stress. Hindi ko maharap mag-Y T. Tinatamad ako mag-Y T. <laughs> Kaya silip-silip lang. Mm. Asa ba dyan? ten, eleven, twelve, one, two, three, four, five, six. six ng gabi. Ah, six pala ng gabi dyan. Mm. Nabagala mo mag, ano ha, magsabon. Alam ko makalimutan magsabon pala. Mm. Ayun lang. Ano yung ofuro? Hindi ko alam ofuro. Ba't sinasabi dito invite daw? Invite. Ano ba sabihin invite guys? Hindi, hindi ako masyado ano, hindi ako masyado familiar dito. Ayan, tago ko lang yung uniforme ko dahil bawal. Bawal, bawal siya. Mans Padilla Chris to join us. Hello, Mans. Tago natin ating uniform. Ayan.
Ah, wala lang. Ah, nag-ano lang. Papalipas ng hot tub. Ooh, sana all. Baka naman. Baka malamig ba dyan? Yung, ah, yung bat, bathtub namin gusto ko nang patanggal kasi hindi na nagagamit eh. 'Di ba? Ingat kayo sa cellphone mo, baka malaglag. Mm. Nag, nag-ano ka, meron kang rubber ducky dyan. Sa loob ng bahay malamig. Ah, okay. Hmm. Aircon. Mm. Si Baby Shelo, kamusta? Ayos lang. Hmm. Ma, paano ba? Paano ba mag-invite kita dito sa camera? Huwag ka lang mag-camera. Huwag ka lang mag-cam. Paano ba? Tama ba to? Eh, eh, tama ba itong invite? <laughs> Galing sa galing sa school, pag sure. Oh, diba? Napakasipag na bata. Oh. Ah, diba? Baka naman wala siyang ginawa doon kundi kumain, kumain. Sa recess lang palagi. Diba? Ano? Naka-uniform ako eh. No? Sis. Bawal eh. Yan. Paano ba mag-invite dito? Paano nga ba? Hindi ko alam eh. Dito. May tao. Hmm. Wag na. Ah, sige lang. Wag na. Ay, ayun lang. Saglit lang ako. Magbibisi na ako. Gusto ko lang mag-unwind. Uh, Chill, chill. Ng ganun. At, uh, ayun lang. Nung last time, nag-deactivate ako dito eh. Tapos binalik ko lang. Na, na-bored lang ako. Kaya yun. Hmm. Si ate, kamusta kay ate ha? Ah, yun lang. Papakulay ako ng buhok. Diba? Di ako nagla- nag-live. Nagla-live di, di kasi kinis ako dito eh. Anong kinis? Ayusin mo yung type mo. Pambihira ka. Dalawa lang tayo nag-uusap. Kinis. Kinis ako dito. Anong kinis? Kinis. Kinis ba o makinis?
Pero sa totoo lang, parang ayoko dito kasi puro filter dito eh. Ito hindi naman totoo. Ang skin natin to maitim tayo. Ay sige, magbasa ko to ha. Ulitin ko. Di ako nagla-live. Di. Kasi kinis ako dito eh. Kinis ako dito? Kinis ba? Kinis o kinis? Kinis yung smack, di ba? Dito. Ikaw magulo eh. Ayusin mo yung type mo. Ano ba? Kinis o kinis? Dito ka, hindi ka nagla-live dito. Ah, puro ano lang, yung video-video lang, ganun. Vlog-vlog lang. So YouTube ka rin nag, ano, nag, uh, nagla-live ni ate. Mm. <clears throat> Ako, wala akong, wala akong maisip na title eh. Sa Y T, parang nablangko, nablangko ako. Tsaka wala, parang wala akong sumod makipag-usap, ganun ba? Ganun. Magpayo-payo, magugot-ugot, ganyan. Ayun, nag-message. Ayan. Oh, Bro Topper, amazing shoutouts to you. Good morning, Bro Topper. Ayan, kamusta? Kamusta dyan? Kamusta ang uh, England? Hmm. Long time no see. Oh. Mm, bro, pag ano, turo mo naman ako mag-setup. Hindi ako marunong mag-setup dito eh. Wala akong setup na, yung microphone ba? Wala, pre. Oh. Ano tayo ngayon eh, broken pa tayo kaya hindi tayo nagla-live sa Y T. Wala tayong maiisip na ano, uh, hugot-hugot, mga title ganun. Wala eh. Hindi ko maisip eh. Oo. Tsaka hindi ko ma... Wala ako sa mood mag uh, kwento-kwento, ganyan. Magbigay ng payo. Kasi ako broken din eh. Char. <laughs> Broken. Broken daw. Ayan. Ah, di ba? Sino ba nag-uso ng broken, broken na yan? Pambihira. Oh, hindi. Char lang yan. Ah, ayan. Thank you bro, Topper ha. Mixer. Ah, uh, Behringer. Oh, Behringer. Tapos, ah, uh, <laughs> kamaingay sa kita. Smile. Um, so ngayon, yung, yung aking, sa Y T, actually Y T, yung Maono ko tsaka Behringer, hindi ko ma-mix. So, ang ginawa ko, kinuha ko yung B eight ko, tapos doon ko kinabit sa Behringer. Gumana. Umayos yung aking sounds. Pero ngayon, itong dito sa TikTok, hindi ko alam pa paganahin. Pero ang gamit ko naman cellphone na iPhone sixteen Pro Max. So, yan. Broken, lokohan. Yan bro. <laughs> Isa lang gamit. Apa, papaano ba ang ano? Kasi kailangan daw ng ano ba tong tawag doon? Saksakan? Yung ano ba tawag doon? Ah, uh, yung parang connection sa iPhone, di ba? Maono, oh. So, hindi ko alam yung saksakan dito sa iPhone eh. Nainggit nga ako sa inyo dahil may setup kayo eh. Oh. Ano ba? Kailangan ba yan? Nakakaano naman. Eh, kasi may mga, yung may, um, ang tawag doon, yung saksakan ng parang adapter sa iPhone. Minsan may dalawa lang pin, tapos meron tatlo. Parang uh, may U S B. Yung ba yung power supply ba ang tawag doon? Ako ba? Ano doon? Kaya, hindi ko alam. Hmm. <coughs> Eh, Smile, si, kanino mo ko susumbong? Sinong mami? Ah. Wala ka namang mami ah. Ayan. Ako, direct to mixer lang. Paano yun direct sa mixer? Direct sa mixer? Ah, direct. So, from yung, yung phone mo, diretso sa mixer, ganun? Mm. Pag ano bro, mag ano ka naman, mag uh, uh, short video mo para malaman naman namin. Para malaman ko kung paano mo ginawa. Nasa, oh, nasa work ako bro. Oh. Duty na ako eh. Nagkakain ko lang. Na-bored ako, nag, nag-live ako. So, sabi ko, eh, pag nakita ko ng boss ko, yari ako. Ayan. Ayan. Pharmacy. <laughs> Huwag na yun.
Kailan ka off? Ah, Saturday. Weekend. Weekend ako off. Kita ko uniform mo eh. Ah, oo, eh, natatago ko nga eh. Yung dati nag-live ako, pina-private ko kasi baka ma- ma- makita eh. Scrub, naka, nasa scrub. Oo, naka-scrub. Oh. Hindi, ito yung ano. Ano. Pharmacy. Ayan. Scrub. <laughs> Ayan. Kaya, ano lang, uh, kung kaya mong i-short video, uh, o short video o konting video sa yung Y T, tapos papanoorin ko na lang doon siguro. Ah, duty ang weekend mo. Ah, oo. Ganun ba? Okay, kahit dito, short video dito. Kahit maliit na video lang. Okay, ano eh. Magano na ba? Di ba magano na tayo sa Messenger? Magka, magka-friends na tayo. Message mo na lang sa akin. Mas mabuti actual live, bro. Ah, again, yung parang ganito. Hmm. I see. Ayan. Siguro mga ano na lang tayo. ten minutes na lang siguro tayo. Ayan, smile. Ingat ka dyan sa papaligo mo, ha. Sagutin mo sinong mami sinasabi mo. <laughs> Ingat-ingat, char. So, ayan. Bro, to pero ayun lang. Madali setup dito, bro. Okay, meron ka bang, ano, yung, meron bang, meron ka mga ipo-forward na naka-video na? Forward mo sa akin. Pero alam mo na yung ano ko, di ba? Messenger ko. Pwede ko i-type dito. Paano ko nga ita-type dito? Di ko alam mag-type dito, ah. Pwede pa ako mag-type dito? Paano ako magta-type dito? Yun lang. Hindi ko alam mag-type dito kung paano mag-type ng pangalan. Anyway, alam ko, no? Nagme-message na tayo dati, eh, no? Tama ba yun? Hindi ko alam, eh. O di bali, matsyempohan din kita, bro, pag ano, pag uh, naka-live ka. Ganyan. And, uh, ayun lang. Saglit lang naman tayo. Tayo magbibisi na. Mm. Kaya yun. Eh, maraming salamat sa inyo. Ha, Smile. Thank you, thank you so much, Smile. And bro, Topper, and kanina. May pumasok kanina eh. Mira ang. Ayan. Thank you, Mira ang. Ayan. Saan ba si Mira ang? Mm.
New message. Okay, okay. Ayan. Maraming salamat at uh, ingat kayo. Uh, maghintay lang tayo ng time and then mag-out na tayo. Mag-out ba tawag doon? Uh, ano tawag doon? Mag-end live na tayo. Ah, di ba? Kaya yun. Yun lang. Like the live. Ngayon mo lang nilike. <laughs> Thank you sa papuso. Ayan, sana all may papuso. Ah, di ba? Smile, kumusta ang puso mo? Kwentuhan tayo, minsan. Ha? Ah, ano, pag ano, ha, minsan, kwentuhan tayo sa puso mo, ha? Yung puso mo, pag-usapan natin. Okay? Alright, I think I'll be, mag na ako. Wala kasing like tea, kaya nilagyan ko. Nilagyan mo ng puso? Oh, ang dami kong ano, mm, makalimutan ko na anong meron dito. Puso-puso ganyan. Mm. Mm, sige. Ingat ha, ingat. Eh, hello kay ate, ano, M J. And Bro Topar, thank you ha. And kay Shelo, thank you. Ingatan mo si Shelo. Ingat and good luck ha. God bless sa'yo. Uh, ingat-ingat sa pagpasok. Tsaka sa paghatid-hatid, pagdadrive-drive, okay? Ingat-ingat. Uminom ka ba ba? Huwag masyado. Bye-bye. Bye-bye. Thank you, Smile. Yun lang. Paano mag-end dito? <laughs> Sana ba hindi ko makikita yun. Yun. Tama ba to? One, two, three. Bye-bye. Amazing shoutout. And uh, Usapang Puso now signing off. Usapang Puso eh. Char. Bye-bye.